Samantala, kuha pa po tayo ng mga karagdagan pong uh, report mula po dyan sa tanggapan ng National Bureau of Investigation dahil nga po kaugnay pa rin po yan sa pagsabpina sa ha- aabot sa hanggang labing dalawang individual na dumalo doon po sa virtual press conference ni Vice President Sara Duterte. Kuha po tayo ng uh, update dyan sa pag-uulat ni Bombo Kelly Cordero.
Maliban kay Vice President Sara Duterte, nasa sampu hanggang labing dalawang individual pa ang iisyuhan ng National Bureau of Investigation ng subpoena ngayong araw. Ayon kay N B I Director Jaime Santiago, ito yung mga individual na nakita nilang may partisipasyon at aktibong nakipagtalakayan sa pangalawang Pangulo noong November twenty-three, kung kailan ito nagbanta sa buhay ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior, First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Ang mga dumalo sa presscon ay nasa dalawampung individual ayon yan kay Santiago, at karamihan dito ay media personnel at may ilan ding taga-suporta ng bise na invited din sa naturang Zoom presscon. Nilinaw naman ni Santiago na hindi nila ito kakasuhan kundi tatanungin lang kung ano ang alam nila at ang mga impormasyon sa likod ng kanilang mga katanungan.
And also, we will, in the interim, susubpoena na namin. Mamaya, isa-serve na ang subpoena dun sa mga nag-attend dun sa video clip na identified na namin. No? Uh, isusubpoena namin sila, uh, mag-shed light, mag ano, tanungin namin kung nangyari yun, they, in their presence, nagtatanong sila, yun, uh, surrounding those uh, matters.
Hinggil pa rin sa banta ng pangalawang Pangulo, sinabi ng N B I na wala pa rin silang leads sa kung sino ang hitman na kinontak ni Duterte para gumanti sa Pangulo at sa First Family sakaling mauna siyang mamatay. Samantala, sa ibang balita naman, sa kakalabas lang na pahayag ng pangalawang Pangulo, nagpapasalamat ito sa mga abogado at doktor na patuloy umanong tumutulong sa mga personnel na apektado ngayon ng gulo sa politika. Ayon sa bise, sa kabila ng ingay ngayon sa politika, tinitiyak niya ang publiko na mananatili silang matatag, partikular na sa pagganap sa kanilang tungkulin sa Office of the Vice President.
The legal documents are now with the lawyers, and the patients are under the expert care of healthcare personnel. All these back office support shall allow me and other personnel to focus on the O V P Thanksgiving, year-end activities, office utilization review, and the calendar year twenty twenty-five planning. We assure the Filipino people that even in times of crisis and without resources, we shall stand tall, strong, and resilient in our service to the Filipino people.
Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-ulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!